Yan na, sa pang third floor.
Di ba humiga?
Pang third floor na yan. Pang third floor na yan.
Okay.
Time check, 8:30 ng gabi. Hindi nyo pala dinalawa yung tali.
Sige, tutulak ko pa yung hagdan eh.
Dito.
Hindi, tutulak.
Ba't may
Yung tali mo kaya dyan ng lubid para nahihila mo yung ibabaw.
Kaya nga.
Sige. Eh, na ako. Oh.
Kamay mo dyan pag dumikit.
Aabutin yung ano.
Aabutin yung ano na yun ah.
Yung nakaway na yan.
Hindi aabutin yun, malayo yun.
Sige, diretso mo.
Hindi, hindi aabutin. Ayan, nakalabas.
Nakalabas yan eh.
Sige. <laughs> Dito marites ang kachika nyo. Ang alikabok, marites ang kachika nyo. Maya maya, maliligo na ako rin eh. <laughs> Nahihirapan nyo pa magya. Ay di, ikapit nyo rin eh. At hindi kayo naaabala. <laughs> Ay, sa taas. Diskarteng Pinoy. Kaalikabok kasi dito, mga kachika. Ay, grabe ang alikabok ko.
This, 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 this.
Nasa third floor na eh, nakikisama pa. Ay, ang kay kachika, eh, nasa third floor na eh, nakaakyat pa rito. Ako'y maliligo na pag nasampa na nila to. Yung isa, oh, pinaghirapan din nila akyat yun, naka-chain lock. May chain lock lang pataas.
Okay na.
Sakto pa.
Ay, yung iba.
Bypass naman dyan eh. Bypass dyan. Hihiga na yan.
Naka-uniform pa sila.
Ano? Oo nga, ihiga na. Parang
Stop, stop! Okay.
Yo! Sige, dito.
Ay, hindi pwede. Nakasagko. Ayan.
Ay, hindi pwede.
Hindi pwede. Teka, teka, teka.
Teka, teka, to, teka.
Sasabit.
Tulak mo, tulak. Ta.
Karga mo konti, sumobra. Sige.
Ayan, ge.
Sige. Andiyan na yan eh.
Sige, ako tumukod.
Up!
Pag naabot dyan,
Yung kuryente, list mo. Maiipit.
maano na natin yan, mabibitbit na natin dyan yan.
Gawin mo na rin nila ito kuryente. Oh.
Brown line.
Sumikip.
Sige. Sige. Ano? Hindi, mo na, mo na.
Okay na yun. At least nakapasok.
Oh.
O, tayo, o tatayo na lang.
Ilarga mo yung chain block.
Larga ng chain block.
Ayaw mo tagal, tanggalin mo na.
Alisin ko na. Oo, tanggalin mo.
Oo. Pasok na eh.
Pasok na yan.
Sige, nakatukod mo yan.
Imposibleng malaglag yan. <laughs>
<laughs> Ngayon ka pa ninervyos.
Alalayan nyo ha. Nasa taas na nga naman. <laughs>
Yeah.
Oh, tara. Gawa.
Angat mo konti ito. Kaya ba?
Oh.
Yeah, tayo mo na.
Tayo, tayo. Unti lang, unti lang.
Ayan na, pasok. Angat nga lang. Ha?
Wala, hindi na lang ako.
Ay, hinga.
Eh, masa.
Bawal.